Mga bata, remind ko lang po yung inyong group project. Sa Monday po yung deadline, ha?
Opo, teacher!
Doon na lang natin gawin ang ating project sa aming bahay. Sabado at Linggo natin ito gagawin kasi marami yung activities ibinigay eh.
Ma, magandang hapon po. Andito na po ako.
Hello na! Kamusta ang school?
Okay lang po, Ma. Kaso marami pong activities na ipapasa namin sa Monday. Kailangan pong gawin ng Sabado at Linggo. Paano po ay may pagsamba at pagtupad po ako sa Linggo?
Alam mo anak, totoong napaka-importante na tutukan mo ang iyong pag-aaral dahil para yun sa iyong kinabukasan. Ngunit, importante din anak na hindi mo nakakalimutan ang araw ng ating mga pagsamba. Dahil yun ang mas mahalaga ang ating paglilingkod sa Ama. Pero nak, mm, naisip ko, paano kaya kung tulungan kita sa mga activities mo? Para sa Sabado ay, kaunti na lang ang gagawin niyo.
Talaga, Ma? Salamat po!
At ang nakakuha ng pinakamataas na marka sa arts ay ang Group one!
Mga anak, mahal, papalala ko lang yung pamilya hour natin sa ikawalo ng gabi.
Opo, Papa.
Mga anak, dito po sa ating bahay ay tutulong sa paglilinis. Dito sa, sa ating sala ay si Pia.
Opo.
Sa paghugas naman ay si Kuya Miguel.
Opo.
Tulungan po natin si Mama sa paglilinis ng ating bahay. Huwag kalimutang bumati lagi ng good morning po. At laging gumamit ng po at opo. Ugaliing maging
Mapanalanginin po.
Ang ating mga aktibidad para sa linggong ito ay paglilinis sa lokal, sa ating pagpapalaganap ay pamamahagi ng polyeto sa Poblasyong Uno. At ang pakikiisa sa I N C Giving.
Mahalagang sa kabataan pa lamang ng ating mga anak ay turuan na natin silang kumilala at magkaroon ng banal na takot sa Panginoong Diyos, sapagkat ito ang mahalagang bagay na maipapamana natin sa ating mga anak. Na matiyak natin na kahit wala man tayo sa kanilang tabi, masisiguro nating nasa mabuting kalagayan sila at makapananatili silang masigla sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
So don't let the world influence you. You must influence the world. Ba-da-da-da-dee-da.